Bilisan niyo, bilisan niyo!
<laughs> Takbo, takbo.
Uy, kinakabahan ako, grabe.
Kumare, kinakabahan kami sa inyo kasi kayo Supreme Court, nasa Supreme Court kasi kayo.
Yung puso ko'y Ay, yung puso ko'y kumakaldag.
Tingnan mo, kumarte mo, nangingitim ako sa kaba.
Ayan na. Kumakaldag yung puso ko.
<laughs> Kumakaldag yung puso namin, guys. Ito po, nandito po ngayon si Kumare ng Bayan, guys.
Sa pagpapark.
<laughs> Yan po si Kumare ng Bayan, guys.
Picture tayo, kumare ng bayan.
Picture daw po kayo.
Sa mga yan eh.
<laughs>
Pagka nag-ano, lagi ko pinanonood.
Teka lang, may kuha.
So, andito po si Kumare ng Bayan, guys.
Dumating na po yung tunay kong ina.
Ay, ano yung dala ma? Ano, tunay mong ano?
Tunay kong ina nandyan na, guys. Di nyo mamaya magbibihis siya.
Ah, kasi kulot. <laughs>
Ayan, guys.
Ito po si Kumare, guys.
Kainaman si Gora Leeps liit.
<laughs> Nadayo kami ni Kumare, Diyos ko, biglaan. Talaga naman ang aking buwa ay laglag eh. <laughs> Sa sobrang busy. <laughs>
Ay, bagay sa'yo.
Ay, alin na. Aba, napili pa na.
Ah, magkamukha na kayo.
Maganda.
Maraming kasya sa'yo dito.
Ayan.
Yung mga, alo ko ikaw na
Hindi na tayo mahirapan.
Ang
Ayan. Kainin mo na.
Kumare ng ba... Kumain na kayo habang nagkukwentuhan tayo.
Ay, si Shanshi!
Ah, sabi niyo.
Si Shanshi! Hi, si Shanshi nga pala.
Tumabi kasi yung lolo.
Kaliliit pala ng Gora Leeps sa
Ay, shoutout po kay Maestrong Layas. Sana kayo na yung sunod. Nanonood yung nanay niya sa amin eh.
Ah, oo, nakapalo ako sa kanya.
Nag-comment, sabi, tuwang-tuwa daw yung nanay niya. <laughs> Bagay ang mukha, mukhang barako.
Bagay sa'yo. Bagay sa kanya.
<laughs> May si Shamcey Supsup. <laughs> Si Shamcey Supsup. <laughs> Kain na po kayo.
Oy, tingnan niyo itong mga damit.
Ah, ang daming dalang damit si Kumare sa amin, oh guys.
Ito, isang beses ko lang ito nasuot. Ito yung ginamit ko sa Less Consumo. Ito bagay sa'yo ito, yan.
Isuot nyo na!
Lahat po yan eh.
Isuot nyo na! Lalabhan na lang natin.
Ay, hindi na tayo mamumroblema ng susuotin niya kasi lahat kasya sa kanya.
Kain po kayo.
Ito.
Akin na ako mamimili.
Maganda.
Akin yan, duster na maganda.
Ayan.
<laughs> Ang laki! Hindi kay Gaya at kamukha niya si Kumare ng Bayan.
Maganda ang damit. Bagay kay Dory.
Nay, anay.
Ayan, ito na yung mga ordinaryong damit.
Yeah, paano yan?
Ito maganda rin eh. Isang beses ko lang din nasuot yan. Birthday naman.
Yan. Cantik. Lahat kay
Ay, alam niyo, puro mga isang beses lang na.
Lahat ay kay Gaya sa lalaki.
Ang init pala nito. Di mo ang pangit ko. Si Shansi Sopsop.
Sino?
Si Shamcey Supsup.
Si Shansi Sopsop. Yan.
Matingin niya, sa si Sop Sop.
Yan, ganda. Ang init. Tignan nyo guys. Tara sa binyagan.
Teka lang kasi Kumare ng Bayan na siyang na. Ilan na? Kumare, apat na ang anak mo. Pag ako gumanap, apat na. <laughs> Pag ako gumanap na Kumare ng Bayan, apat na ang anak. Sabi, Honey? <laughs> Nalalagla. Kasi ninyo naman ang aking talaga namang halatang-halatang lusyang na.
Nasa tiyan ko na
<laughs> Nasa tiyan na eh. Alam mo, ang sinuwerte si Ga. Siya lang ang kasing laki ni Kumari eh.
Oo nga, feeling ko siya lang makakaano talaga
Tingin niya.
Ito yung mga cleavage ko.
eh. Hindi, mananahi naman kayo, pwede nyo.
Lubog na lubog. <laughs> Lumabas ka dito at ikay kakambal. Ano ba eh?
Ari, magpata ng suot.
Si Siya si Sup eh.
Picturean mo kami.
Ah, magkapatid. <laughs> Kumain na kayo, Kumare. Lusyang, ang alang ko na may kita na diyan. Ang laki mo. Lalo ka nagmukha diyang ano eh, Buddha. <laughs> Umikot ka.
Ang ganda ng buhok ko.
Maganda.
Bro, sakto sa iyo.
Pero, ano bang size to?
Medium.
Oh, lagi. Ilayo sa mga.
Hindi, parang ko masisi.
Picture.
Layo!
Picture kami, picture mo na.
Lumayo!
Halika, halika, halika.
Lumayo nga. Kaya naman.
Iya kami, aray, hindi kami aswang. Nakawidla. Ano?
Hey!
Kapatid, yung kapatid.
Isod pa. Sorry, sorry.
Huwag mo i-point pa, ano ba?
Hindi nga. 1, 2, 3.
May picture ka din dito.
Isa pa. Isa pa.
Sa cellphone lang po namin.
Sama po kayo.
Picture.
May balik na.
Dito po.
Bebe, sama ka. Mga kabit na naman ako.
Kami po yung mga... <laughs> Dito din.
Halika, halika. 1, 2.
Tungtong mo si ate mo eh.
Thank you. Galingan nyo pa. Good luck pa sa inyong.
Opo, thank you so much.
Thank you, thank you din po.
Kumare, pag pupunta kami sa inyo, paunin mo kami ha.
<laughs>
Parang problemado ko.
Kina.
Magiging problemado ako pag bibisitahin ko kayo.
Darating kayo sa time na magkaka-service na kayo.
Pero, lagi kaming arkilado eh.
Claim it. Meron nung kami, pinagkakasyaw namin alam doon.
<laughs> Kay Chiki. Chiki, motor.
Kaya rin pala, ay kulang na ang motor.
<laughs> Ha?
Next punta ko dito, mag-content tayo.
Sige po.
Oo, sige.
Kasi kayo eh, paalis na.
Pero pwede din naman, pumunta kayo sa amin.
Isama niyo na lang kaya kami.
<laughs> Dumayo sa Camellia.
Pwede din naman doon sa amin. Kaya lang usually kasi kitchen lang doon. Dito madami.
Oo.
Sa amin kasi ang vlog niya sa kitchen lang nagaganap.
Hindi. Siguro papalit-palit kayo ng tap ng ano, tawag doon?
<laughs>
Tataran.
Taranta.
Sabi ko eh, hindi pa nababasag ang tadada ni Kumare.
Ay, yung kutsilyo nga, hindi pa ka nabibili na uli.
Tadtad na! Ang aming sangkalan ay tadtad na.
Hindi na kami. Hindi ako kasama sa...
Wala na talaga, ubos na sangkalan namin.
Inubos tadtad.
Pagka nakikita siya sa mall, yung, kumare, ano yung tinatadtad mo? Yung sangkalan.
Hindi na tapos ang lulutuin.
Ginigisa ko ang sangkalan.
Hoy, aabangan ko yung mga damit na yan at wig na yan sa vlog nyo, ha?
Oh, yes po.
Hindi nga. Thank you, thank you. Good luck bukas.
Magtatahi pa sana ako, sabi namin kahit tagpi-tagpi panyo.
At saka meron naman kayong mag-designate kayo kung kanino talaga ang kanino para ma-repair mo dito sa tahiyan.
Oo. Kaya nga. Kasi kinuha na ni na tiyahin namin ang mga kanilang hiniram namin.
Yung mga duster nila.
<laughs> At susuotin na daw nila.
Nakakaawa na ang mga matatanda dito.
Nawala na ng susuotin.
Pagka sino bang kasize ko, are?
Sa halip na bigyan ng vlogger, binibigyan pa.
Kasize kaya kita, at saka are. Pag meron pa rin akong mga maaayawan ko
Pare, kasi.
Ito, napakadami niyang mga damit na ito.
naman. Sa susunod na kita natin.
Oo nga, ibagsak nyo sa bagsakan. <laughs> Bagsakan yan.
Para yung mga sa akin naman na tapusan ko naman ang aking ano.
Kaya
Saan
Oo, kasi
nga.
gaw kayo pupunta?
Sa pamilya.
Kamelya.
Ay, una na kami sa bahay niyo, ha?
Oh, lakad na.
Hinakot ang gamit.
patay kayo doon, dami na aso.
Pwede doon. Pag-usapan nyo na lang kung saan. Kung dito or doon sa amin.
Kaya nga po.
Oo.
Sige.
Para makarating kayo sa amin.
Marami pa namang ano.
Kaya nga po.
Pagkakataon.
Sige po.
Bye-bye! Thank you sa inyo.
Pag hindi kayo busy, kumare.
Ingat po! Ingat kayo!
O, di ba? Padami ng padami yung
Oo.
Kaya nga, ang bilis.
Hoy, thank you sa inyo ha. Bye-bye.
Uy, thank you po.
Thank you po sa inyo lahat.
Maraming salamat po!
Thank you po.
Salamat sa
Salamat po.
Thank you po.
pagpunta!
Thank you sa inyo.
Ingat po! God bless!
Thank you po. Naku, malaglag po.
Nabusog na kayo, kumare?
Thank you po, ha?
Nabusog kayo?
Oo naman, Diyos ko.
Ingat po! Tara!
Thank you po.
Ayan.
Hatid na ulan!
Oo. Ayan na ang damit niya, bilis!
Salamat po.
<laughs>
Thank you po sa inyo. Po kayo. Ingat.
Nasa akin nga.
Ari nga din, ang ganda.
Ay, kanino galing daw yung mga gamit, yung mga damit niya?
Kay Kumare ng Bayan.
<laughs> Sigang KJ, inalis.
Thank you, thank you so much. Bago, bago pa, oh, bago.
May mga bago yan, guys.
May bago to ba?
Ay, abay si Elizabeth Ramsey. <laughs> Si Elizabeth Ramsey ang itim.
Pwede ko na to isuot ano sa...
Para feeling ko ano. Kasama ko, nakikita ko itong mga to, feeling ko tuloy piyesta.
<laughs> Mga sisiyo.
Color game. Color game.
Wala na lang pala bunutan, no?
<laughs> Mga sisiyo yan.
May color game.
Color game yan.
Kami susuot na ako sa graduation.
Uy, thank you sa inyo, ha.
Opo.
Thank you po.
You're welcome.
Dini ho kami sa compartment.
Ingat kayo pa, Camelia.
Sa
Ang itim ni Ate Maring.
sabi ko, paalis na.
Hindi mo kasi agad.
Chinat ko. Sabi ko, pumunta na. Sabi ko, punta na daw. Ay,
Tingnan niyo naman ang kasusuotan namin. From kay Kumare ng Bayan, guys.
ang ganda nga nito.
Ang ganda nga ng buhok. Bye, guys.
Thank you.
<laughs>
Subscribe kayo kay Gora Leeps.
Yan. Bye. Thank you po, ingat.
Thank you po.
Ingat po kayo. Bye po.
Thank you, thank you.
Si Kaishon. <laughs> Parang matanda na kasi wala siyang buhok.
Ay, tsaka, ano, ang kulay.
Oo, oh, ang ganda.
Ingat, Dade!
Dade, ingat.
Uy, thank you.
Oh, bye! Thank you po. Thank you. See you soon ulit.
Uha. Lil Butang.
Lil Butang.
<laughs> Lil Butang.
Bye! Bye! Hi. Lil Butang.
Yan, mahihingi ang isang
Lil Butang.
Kailangan nga daw yung makikita sa vlog.
Bakla, pwede ko na rin isuot sa ano, sa graduation.
Diba guys, ang ganda ng ano?
Lil Butang.
Ng buhok.
Ito po ang mga bigay ni Kumare ng Bayan. Sheesh!